Magandang hapon, mga idol. Nagkayayaan nga kaming tatlong pumadyak dito sa Mount Oro. Nalaman kong simentado na, nakita ko sa Facebook kung sino naman nagpost nun. Kaya yan, aakyatin namin. Totoo nga, simentado na. Dati kasi lubak-lubak yan, daming bato. Taking madulas ka na. Talagang basag yung mukha mo eh. Kaya tara na. Bilisan mo, Michael. Turo ka ng turo dyan. O, ito na nga. Pumadyak na kami. Itong nasa unahan na to, itong nagbibideo na to. Kopal yan, mga idol.
Ayos ah. Simentado na oh. Dati rough road yan eh. Ngayon na naman kami nakaakyat oh. Sama-sama. Ah. Ba? Sige, dandan lang. Lakas ni pare.
Ano, pareng Mike, kaya mo pa? Kung hindi na, umuwi na lang tayo. Ah, kaya mo pa? Ah, ako din napagod dyan eh. After 1 year, ewan ko, 2 years yata. Ngayon na naman nakapadyak dito sa Mount Oro na to. Oh, napakaganda na oh. Dati, lubak-lubak talaga yan. Daming mga bato ha. Ang lalaki pa. Kung balasubas kang magpalusong dyan, ay may kakalagyan ka. Kwentuhan ko muna kayo, mga idol. Nung unang akyat ko dito,
Mga ano na yan?
Masukal pa yan. May mga puno pa yan sa gilid na to. May mga puno yan. Tapos yung simbahan na yan, wala pang pintura yan. Talagang lumang-luma siya. Ngayon oh, ang ganda na, di ba?
Yan lang ang kwento ko.
Ah, isinare ko lang sa inyo. Itong pasiko na yan, mga idol, matarik talaga yan. Sobrang tarik. Baliwala sa amin to. Baliwala. Tingnan nyo to, kasama ko. Pinataglap. Napakabangis. Ang lupit mo, boy. Grabe ka. As pareng Mike, ganito kasi yan. Tatanggap lang na hindi niya kaya yan. So, kaya niya yan. Tingnan niyo to, mga idol. Ang astig, oh. Oh, di ba? Yung nakabike, yung naka-black na yun, ang astig niyo. Ah, tumigil siya muna. Kasi may nakamotor, oh. Ayan na siya, oh. Panaunan pa yung nakamotor. Panis! Iba talaga yung mga bikers, eh. Magagaling talaga. Mga astigin.
Aurora Campsite oh. Ayan oh.
Ganda ng Metro Manila, no, pre? You know?
Dito oh. Ganda nga dito.
Dami ba tayo rito? Kita-kita pa yung Metro Manila. Ganda. Lalo sa gabi rito, ganda.
Ngayon naman tayo nakaakyat, di ba?
Dalawang beses na tayo umakyat dito eh.
Tagal na.
Di na kami dumiretso sa Mount Oro. Di kaya daw ng mga gulong. Ang liliit kasi ng mga gulong, oh. Ano lang kami. Ay, pareng Mike. Ang liliit kasi ng gulong nyo, eh. Puro babato dun. <laughs> Ganda na, oh. Ha? Nagmerienda na lang kami. Oh. Hindi na kami dumiretso diyan sa Mount Oro.